Ayan guys, ito si Kuya. Ayan po, nagpa-picture ako dyan kay Kuya. Tapos, ako po ay magbibideo pa dito sa aming ano, sa aming place ng aming ano, CDA seminar. Kami po ay may seminar. Si Kuya po ay dito sa Splash Mountain Hotel or sa Splash Mountain ano, Guard. Si Kuya po, ayan. Napaka-accommodating. Ayan, si Kuya Dennis Fernandez po. Aba, si Fernandez.
Wala kayo ano, ma'am?
Thank you, sir.
Ay, bibigay.
Ayan guys, yung paligid ng ano namin, oh, ayan. Maganda po yung place na ito. Ito po yung front ng aming hotel. Ayan, oh. Splash Hotel. Ayan po ang aming accommodation. Ipasyal ko po kayo dito sa ano, sa aming inaano na hotel. Ayan po, oh. Ito guys, oh. Tapos, pakita ko sa inyo yung iba pa nilang mga bukod po doon sa aming ina-accommodate, marami po doong pool. Ito daw po ay 5 hectares ang kanilang ito. Tingnan ko po kung makakapasok ako dito sa ano dito. Diyan, oh. Maganda po siya, oh. Meron pa siyang slides. At siguro po ay malaki itong place na ito. Ayan po, oh. Kung natatanaw niyo po yan, oh. Lahat po yung mga paligid na iyan ay mga pool papunta doon, oh. Yun, oh. Doon. Tapos ito po ay napapaligiran ng bundok. Laguna po itong place na ito. Ayan po, oh. Napakalawak po. Dito po kami sa ano, Splash Mountain po ang tawag dito. Kasi po malapit sa mga bundok, naliligiran po ng bundok. Ayan po, oh. Maganda po dito. Napakalawak po. Ayan, ito po yung ano. Yan po yung gate. Di ko alam kung makapasok tayo. Ito pa po yung another ano, amenities nila, oh. Ayan po, oh.
Yung taas niya, ballroom.
Ah, ito sir, ay ballroom.
Yeah, ballroom. Taas.
Marami siyang amenities.
Yung third floor ay dormitory hotel.
Ah, dormitory hotel yung taas.
Third floor.
Tapos ito ay ballroom.
Ballroom yung second floor.
Yung second floor.
Ground floor ay function room also.
Ayan. Ayan, yan daw po sabi ni Kuya.
This is the giant slide.
Maganda po yung place na ito.
Pasok ka dun. Maybe
Ito po ang ballroom. Ayan, sa loob. Tapos ito po yung labas ng ano nila. Ayan, dyan po. Amenities.
Tapos ito naman po, oh, yan, oh, marami pa po talaga silang ano dito, oh, napakaganda. Ayan, oh. Yung kanilang ano, oh. Ayan po yung ano place nila, oh. Maganda po dito, oh. Ayan po, ito, oh. Malawak pa po ito. Siguro hindi ko ito maano lahat. Ayan po. Gilid lang po yan ng ballroom. Ang third floor daw po ay dormitory pa. Oh, ayan. Napakaganda po din, oh. Ayan po, oh. Tapos dito. Ito po ay hotel pa rin. Ayan. Kagaya ng aming ano, mga rooms na inoccupied. Ito po. Maganda yung ano nila, oh. Area. Ayan, may mga upuan pa. Pag gusto niyo pong magpahinga, ayan dito. Tapos ayan naman po yung slide. Napakahaba. Ayan po, oh. Diyan. Hindi na po ako papasok dyan. Sarado po yan. Tsaka hindi po yan nagpa-function ngayon. Ayan, oh. Papunta po doon. Napakaganda po. At marami daw pong tao syempre ang kailangan dyan pag nagbukas yan. Ayan. Siguro po pag summer, lahat po ng mga pool dito ay bukas. Yan po ang slide na napakahaba. Ayan, oh. Mahaba pa po yung papunta doon. Hindi na po ako pupunta doon sa place doon kasi ito naman po ay ano, pinapakita ko lang itong hanggang dito lang sa mga slides na ito. Marami po talaga silang pool dito. At ito daw po ay 27 pool na meron. Sabi po nung si kuya na nakausap ko na parang pinaka ano nila, namamahala dito. Ayan po, oh. Try nating pumasok. Baka pwede. Ito po dito kay kuya. Ayan, dyan, oh. Ganyan po, oh. Wala lang pong tubig kasi nga po ay ano, ayun, oh. Kasi po ay ngayon ay malamig pa. Kaya hindi pa po nila lahat ino-open. Kumbaga selected ano lang po ang kanilang place, ang na pool ang kanilang naka-open. Ngayon po hindi ito naka-open. Ayan, oh. Ayan po, oh, napakataas ng slides at napakahaba papunta po doon. Ang ganda. Ito po yan sa Splash Mountain. Ayan po. Maganda po din eh. Hindi lang po are functional ngayon. Ayan, yung kanilang pinaka ano, akyatan po dyan, paakyat. Ito, oh.
Ayan po, labas na po tayo. At ere po ang ano, mga ballroom daw po ito. May tindahan din dito. Ayan po. Maganda po itong ano na to, place na ito. Balik na po tayo doon sa pool. At pupunta po tayo doon sa may gate. Para ipapakita ko po sa inyo yung ano. Tapos papasok po tayo doon sa aming pinag-seminaran. Kasi kami po ay nagsiseminar dito sa seminar po namin ay yung CDA or yung Cooperative Development Authority. Ayun po ang aming ano. Ito po. Oh. Ayan. Ito po ay another na naman. Iba na naman po ito. Hindi na po ako papasok din eh. Ayan po. Iba na naman po para sa mga kids. Ayan. Ito po gym. Ayan. Gym naman po ito. May gym po dito. Ayan. Oh, ang magaganda po ang mga flowers sa mga tabi. Oh. Yung mga halaman po. Ayan. Talaga naman pong ano din eh, maganda. Kasi po ayun oh, may mga bundok-bundok sa paligid. Tapos ayan. Papakita ko sa inyo yung aming ina-accommodate na ano. Ayan po. Oh. Ayan. Ito po yung likod ng aming hotel. Ayan po. Tapos ayan naman po ang aming ano. Ayan po yung harap. Good morning po. Saan po kayo, Quezon? Quezon, taga Quezon po kayo? Eh, iba po yung place niya. Sige po. Good morning. Ayan o. Oh. Diyan, pakita ko sa inyo. Papunta muna po tayo doon sa gate bago tayo papasok dyan. Ayan o. Lakad-lakad lang po tayo hanggang doon sa gate. Ito po yung kanyang area oh. Napakaganda po at napakalawak. Ayan po oh. Yung kanyang map. Ayan o, Splash Oasis Hotel, Giant Water Ladies, Splash Suite Hotel. Ayan po oh. Yung kanilang ano. Itong Earl Harden, Makiling Ground. Yan po kami. Dito kami sa ano, Makiling Grand Ballroom. Diyan po yung place ng aming ano, seminar. Ayan po. Splash Mountain Hotel. Yan po yung mga katabi doon sa aming ano. Yan po yung kanilang ano, Splash Mountain. Yan po yung map nila. Ayan.
Ito po yung ipinakita ko sa inyo kanina. Ito po yung giant water slide. Yan po. Ganyan po siya pagka nag, ano na. Ito na po Splash Suite Hotel. Ayan. Dito po kami nakaano sa Splash Mountain Hotel. Ayan po. Dito kami naka-stay. Ayan po yung aming ini-stay. Ayan, at ipakita ko po sa inyo din eh, sa mga hanggang gate po ako. Hanggang gate po tayo. Para ipakita ko rin po sa inyo yung sa loob pa. Ayan. Yung pong tabi ng daan, ayan oh. Ito po yung kalsada. Tapos po aring sa kanang side ko na ganyan, ayan po yan. Mamaya dadaan po tayo dyan. Doon muna po tayo sa may gate para papasok po. Pakita ko sa inyo. Ayan. Napakalawak po. Ang aking mata ay ano, lubos na nasisiyahan at sa ano po ay sobrang lawak. Ayan po. Maganda po yung place nila talaga. Pag po nag-ano ito, napakarami po ng taong kailangan pag po ito ay nag-ooperate. Kasi po 5 hectares, 27 swimming pool. Ay sobra pong lawak. Ayan. Ini po ang ano. Malapit na po ako sa gate. Pag ano po ay papasok. Ayan. Malapit na po ako sa gate. At ano, pasok. Ayan, ito po ay palabas na ako sa may gate. Tapos papasok ako. Pakita ko sa inyo din lang sa may labas. Yan po, tabi na po ng highway ito. Ito po ay pupuntahan. Ayan. Pakikita ko sa inyo. Ayan po, oh. Ganda. Kuya, nagbibideo lang ako. Dito ako sa ano, CDA, ano kami. Ayan po, oh. Ito yung harap. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan po, sa taas meron pa doong tower. Ito po yung front ng ating Splash Suite Hotel. Ayan po, oh. Ang ano. Dito po yan sa Laguna. Ayan po, ang ganda. Tapos din naman po, Splash Mountain Hotel. Nakalagay dyan. Yan lang po ang highway, oh. Tapos ito, oh, resort. Ayan. Napakaganda po din eh. Sarap pong maligo at ano, hot spring po. Ayan, oh. Ayan po.
Ito po ang gate. Dito sa aming ano, hotel, Splash the Suite Oasis. Ayan po.